Ngayon pa lang ay matuto na po tayong magtipid ng tubig. Lalo't sa susunod na taon hanggang 2027 ay ipatutupad na ng Maynilad at Manila Water ang dagdag singil sa tubig matapos aprubahan yan ng Metropolitan Waterworks and Sewerage System Board. Si Clazel Pardilla sa detalye. Rise and Shine, Clay.
Inaprubahan ng Metropolitan Waterworks and Sewerage System Board ang hirit na umento ng dalawang water concessionaire na Maynilad at Manila Water. Higit 19 pesos kada cubic meter ang pinayagang price hike sa mga customer na sinaserbisyuhan ng Manila Water. Pero hindi ito ipatutupad ng one time big time. Hahatiin ito sa susunod na 5 taon hanggang 2027. Simula Enero 2023, maniningil na ng karagdagang 8 pesos and 4 centavos kada cubic meter ang Manila Water. Katumbas ito ng 192 pesos na water bill sa mga kumukonsumo ng higit 10 cubic meters pataas. Sisirit naman ng higit 13 pesos per cubic meter ang singil sa mga customer ng Maynilad. Pero 3 pesos at 29 centavos muna ang ipatutupad na price adjustment sa 2023. Ibig sabihin, aabot sa halos 136 pesos ang buwanang singil sa mga gumagamit ng mas mataas sa 10 cubic meters na tubig. Ayon sa MWSS Regulatory Office, masusing pinag-aralan ang rate rebasing na dumaan sa mga eksperto at mga konsultasyon.
Itong dagdag singil ito ay mapupunta to sa water tariff saka sa water bill po ng ating mga consumers. They need these rate adjustments in order for them to be able to provide the proper services to their consumers.
Dahil sa taas singil, mas magiging mahigpit ang tanggapan para tiyakin na may sapat at maayos na supply ng tubig ang mga consumer. Clazel Pardilla para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.